Hello guys, magandang araw sa inyo. Ngayon ay andito kami sa Tayabo Nature Park upang ipakita ang natatanging ganda ng lugar na ito. Matatagpuan sa Barangay Tayabo, San Jose City, Nueva Ecija. Kumuha tayo ng mga ilang drone shots para makita natin ang ganda ng kalikasan. Saludo ako sa mayor ng San Jose City na patuloy na nag-aalaga sa lugar na ito sa pagsuporta sa tourism. Ito ay perfect na puntahan sa mga naghahanap ng pahingahan at preskong hangin. Isama mo na rin ang iyong mahal sa buhay, pamilya, para mag-relax at tignan ang ganda ng mga view na likha ng Diyos. Ang therapy kapag stress ay maglibot kasama ang iyong mga mahal sa buhay. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Tayabo Nature Park. Ito ang isa sa mga pinagmamalaki ng Tayabo Nature Park, ang kanilang swimming pool, na talaga namang mag-enjoy ka, malinis ang tubig at merong mga cottage. Saktong-sakto pag meron tayong mga baon na pagkain. Sana nag-enjoy po kayo sa aming vlog na isa sa mga pasyalan sa lungsod ng San Jose, ang Tayabo Nature Park. Maraming salamat po sa inyong panonood at God bless sa inyong lahat.